Calvary.
Thank you. Thank you to you, Kuya Jobert. Palakpakan niyo si Kuya Jobert. Nung pong 2020, nagkataon, Batanggenyo ang roots ko, taga-Taal si Isay. Nag-usap kami, nag-concert, nag-produce nung panood yung video. We were able to raise 1.4 million at that time. At yan po ay naitawid namin ang maraming pamilya nung pandemya dahil dyan. At yan po ay isang tatanawin naming utang na loob sa press for also helping us communicate to the public yung aming project. Ngayon, nung nangyayari po ito, nagkatawagan lang kami dahil next day po ng calamity, nung lindol sa Cebu, nagpapunta na ako ng staff, relief mission na kami. At talagang kalunos-lunos yung mga pictures na pinadala nila. Then I started to call Benny, Kuya Benny, of course, Isay, Robert. Tapos sabi namin, may grupo kasi po kami, naglagay ako ng message doon. And alam niyo, hindi kayo maniniwala, nangyari lang po yun last week. And everything happened so fast, and everything fell into place, proper places. I called Kuya Jobert, si Tito Ness, sabi ko, "Patulong naman." Sabi naman ni Kuya Jobert, siya na yung bahala dito. Thank you, Kuya Jobert, pati sponsor. Salamat, salamat na galing sa inyo. Palakpakan niyo naman po yun. Kasi sabi niya sa akin, "Carl, yung gagastusan niyo pa yan, ipadala mo na lang doon. Hanap na lang akong sponsor."
Tama.
Tawag naman ako kay Mikeni. Sabi ko, "Uy, mga press ang bibigyan natin. Pagpasensyahan niyo na po yung padala nila." Salamat po sa Mikeni and other sponsors. Ngayon, with regards to this project, yun nga po, ito, Padayon Sugbo, na-print na yung t-shirt, biglang lumindol sa Davao, lumindol sa Baguio. Sabi namin, Padayon Pilipinas, pati yung kanta namin nagbago, buti hindi pa nare-record. Kagabi po hanggang alauna, hindi po tinulugan ng staff namin yung editing team ko para ilabas siya. Hindi pa po yun ang final, kaya wala pa po siya sa social media. Now, ang papasalamatan ko talaga po, yung nasa taas, alam niyo kung bakit? Pag siya kasi ang nag-design, tapos na boxing. Tapos na. Tingnan niyo po yung listahan namin kung sino ang mga nandyan. Nandyan po siyempre, alphabetized po yan, yung sa ating poster, oh. O Alaki, magmamagic daw siya doon. Which is ginawa, kasama din natin siya kapatid noon, ano? Si Alaina Velasquez, Bayan Barrios, of course, napakaganda po ng part ni Bayan sa song. Kung na-appreciate niyo yun. Beverly Salviejo, pakatawanin daw niya tayo lahat doon. Siyempre si Carla Laforteza. Ayan, Chad Borja there, isang Cebuano, Bisaya. Dulce gonna join us today kasi nasa German, papunta na po siya Germany. Frenchie D, of course, na may concert next week. May promotion. Isay Alvarez, of course, aking kapatid. Jay Aman, yung pong Bruno Mars ko. Jamie Rivera, palakpakan po natin si Jamie. She will be joining us.
Judaida is the daughter of Dulce. Jenine Desiderio, of course, MB14, napanood natin kanina. Ladine Roxas, Ornelia Brianna, Rannie Raymundo na nakasama natin. Of course, ang nag-iisang Renz Verano, ang aking kaibigang Richard Reynoso, kapatid na Robert, the Four Tenors, Vehnee Saturno, and of course, isang Cebuana by heart and by soul, Vina Morales. Ano po ang ina-expect natin dito? Sa full show, kagaya po ng ginawa namin dati, may surprise guest pa nga pala po dyan. Gusto daw po sumali ni David Pomeranz.
Tito Jobert. Tito Jobert.
Sa tinatanong lang niya sa akin kung anong details, hindi ko alam kung surprise niya ako bigla siyang dadating, pero sabi niya, "You have my support." And marami pa pong iba na maaari. Ano po, willing po kami na sagutin ang inyong mga tanong at nandito lang po, kapuno-puno po ang puso namin dahil sa nandyan kayo para sa programang ito. Thank you very much, Kuya Jobs.
Thank you so much, Dr. Carl Balita. May tanong lang si Miss Janice Davila ng Bulgar.